Sumasakit na ba ang likod mo sa kakaisip pa lang na magbungkal ng hardin? Ang palaba ay halos hindi na maipasok sa lupang siksik na siksik. Tila ba to? Paano kung sabihin ko sa iyo na may simpleng pulbos na kayang gawing malambot at magaan ang lupa mo, parang dough ng bagong lutong tinapay? At ang pinakamaganda sa lahat, walang nakakapagod na paggamit ng pala. Ngayon, ibubunyag natin ang sikreto ng kahanga-hangang solusyon na ito na magpapabago ng iyong pananaw sa pag-aalaga ng hardin. Una sa lahat, aminin natin, ang mabigat, malagkit o simpleng siksik na lupa ay talagang sakit sa ulo para sa sino mang hardinero. Ang ugat ng halaman ay nahihirapan huminga. Ang tubig ay naiipon o dumadaloy lang sa ibabaw at hindi nakakapasok sa ilalim. At ang mga benepisyong mikroorganismo ay hindi lang talaga makapamuhay sa ganoong kondisyon. Sa loob ng maraming siglo, ang tanging solusyon ay ang taunang pagbubungkal ng lupa. Isang mabigat na pisikal na trabaho na, gaya ng malalaman natin sa lalong madaling panahon, ay hindi pala laging nakakabuti sa kalusugan ng ating hardin. Sige, oras na para kilalanin ang ating pangunahing bida. At hindi ito, hindi ito anumang sikretong kemikal na pataba mula sa laboratorio. Hindi rin ito mahiwagang pollen mula sa kwentong engkanto. Bagaman, ang epekto nito ay tunay na kahanga-hanga, parang himala. Ang kamangha-manghang pulbos na gagamitin natin ngayon ay tinatawag na Garden Diatomite. Marahil ay narinig na ninyo ang iba pang pangalan nito, tulad ng harina ng bundok o kieselguhr. Pero ang punto ay nananatili ang esensya nito. At ang pinakakahanga-hanga sa lahat, isa itong likas na material, sandaang porsyentong natural. Isipin ninyo, milyon-milyong taon na ang nakalipas sa mga sinaunang lawa at karagatan, nabuhay ang maliliit na lumot na tinatawag na diatomeae. Bawat isa sa kanila ay may matibay na shell o panlabas na balot na gawa sa silika. Sa paglipas ng panahon, ang mga lumot na ito ay namamatay at ang kanilang mga balot ay lumulubog sa ilalim ng dagat na bumubuo ng makapal na mga suson. Ngayon, ang mga naging fossil na depositong ito ang kinukuha, maingat na ginigiling para makuha ang puting pulbos na tinatawag na diatomite. Kaya, sa madaling sabi, ang idinaragdag natin sa ating lupa ay hindi kemikal, kundi mga butil ng sinaunang buhay. At doon mismo, sa kanilang natatangi at mikroskopikong istruktura, nakakubli ang buong sikreto ng kamanghamanghang pagiging masigla at mataba ng lupa.
Tingnan natin ito ng mas malapitan. Kaya, ano nga ba ang superpower nito? Bakit napakabisa ng sinaunang pulbos na ito? Ang buong sikreto, tulad ng aking nabanggit na, ay nakatago sa natatangi nitong istruktura. Isipin ninyo, ang bawat pinakamaliit na butil ng pulbos na ito ay hindi lang isang walang buhay na piraso. Ito ay isang komplikado at pinong disenyo, nilikha ng kalikasan milyon-milyong taon na ang nakalipas. Kung mayroon lang tayong napakalakas na mikroskopyo, may makikita tayong isang bagay na kahanga-hanga. Bawat butil ng diatomite ay isang hungkag na silindro o isang napakaliit na kahon na punong-puno ng mikroskopikong butas, ang tinatawag nating mga pore. Sa istruktura nito, higit itong kahawig ng isang espongha o pumise. Ang pagiging puno ng butas na ito ang susi sa lahat. Dahil dito, ang butil ng diatomite ay napakagaan ngunit napakatibay. Kaya nitong sumipsip at mag-imbak ng tubig na isa't kalahati o doble pa nga ng sarili nitong bigat. Ngunit mayroon pang pangalawang katangian. Ang mga gilid ng mga namuong shell na ito ay napakatalim, parang napakaliit na talim. Para sa atin, lubos itong ligtas at hindi nga natin ito mararamdaman. Ngunit para sa mundo ng mga insekto, ibang usapan na ito. Pero pag-uusapan natin yan mamaya. Kaya, tandaan natin ang dalawang pangunahing katangian. Ang hindi kapani-paniwalang pagiging puno ng butas, parang espongha, at ang matatalim na gilid. Ang natatanging kombinasyon na ito mismo ang siyang nagpapaging tunay na superhero ng diatomite para sa ating hardin. Pero heto na ang pinakainteresante. Isipin na lang natin kung ano ang nangyayari kapag ang milyon-milyong maliliit ngunit napakatibay na espongha na ito ay sumama sa ating siksik at parang hirap na hirap na lupa. Lalo na kung ang lupa sa inyong lugar ay mabigat na luwad or purong putik. Ang mga butil ng luwad ay napakaliit at lapad at talagang mahilig silang magdikit-dikit, lalo na kapag naulanan o nadiligan. Dahil dito, ang lupa ay nagiging parang isang siksik na blok, halos hindi na tinatagusan ng tubig at walang puwang para sa hangin o sa masilang ugat ng mga halaman.
Dito pumapasok ang ating diatomite. Ito ay gumaganang parang isang hukbo ng maliliit na panghiwalay o spacer. Ang bawat butil ng diatomite, dahil sa kakaibang hugis at katigasan nito, ay literal na sumisingit sa pagitan ng mga nagdikit-dikit na bukol ng luwad. Pisikal nitong inilalayo ang bawat butil at pinipigilan ang mga ito na muling magdikit at bumuo ng siksik na masa. Hindi ito dahil sa reaksyong kemikal, purong mekanikal na pagkilos ito sa mikroskopikong antas. Dahil dito, ang lupa ay nagkakaroon ng napakaraming maliliit na butas, daluyan at mga bulsa ng hangin. Ang lupa ay hindi na siksik na blok at nagiging buhaghag at maluwag ang estruktura. Ito mismo ang paraan para makamit ang epekto ng buhaghag na tinapay. Ang lupa ay nagiging magaan, maluwag at madaling huminga. Ang pinakamalaking pakinabang na nakukuha natin bilang mga hardinero mula sa maluwag na estrukturang ito ay ang aerasyon. Ang siyentipikong salitang ito ay nangangahulugan lamang ng isa, ang pagpapahangin sa lupa. Para sa atin, ang hangin ang ating hininga. At para sa mga ugat ng halaman, ang hangin ay kasing halaga ng tubig o sustansya. Sa siksik at matigas na lupa, ang mga ugat ay literal na nasasakal. Hindi sila makakabuo ng maayos, makasipsip ng tubig at sustansya. Ang halaman ay nanghihina, mahina ang paglaki, at nagkakasakit kahit na madalas natin itong diligan at lagyan ng pataba. Ang diatomite ang tiyak na solusyon sa problemang ito. Sa paggawa ng butas-butas at mahanging istruktura, binubuksan nito ang daan para makapasok ang oxygen sa pinakamalalim na bahagi ng lupa. Ang mga ugat ay sa wakas makakahinga na ng buong puso. Mabilis silang lumalaki, sumasanga at lumalalim sa paghahanap ng tubig at sustansya. At ang malulusog na ugat ay garantiya ng isang malakas, matibay na halaman at, syempre, ng masaganang ani. Mapapansin ninyo na ang inyong mga punla ay mas mabilis na kumakapit at ang mga halaman ay nagiging mas malusog at matibay. At lahat ito ay dahil sa madaling pagpasok ng oxygen. Gayunpaman, ang pagpapabuti ng sirkulasyon ng hangin ay bahagi pa lang ng kwento.
Ang pangalawang pinakamahalagang katangian ng diatomite na direktang konektado sa malaespongha nitong istruktura ay ang kakayahan nitong magpuno at mag-imbak ng tubig. Isipin ninyo kung paano kumikilos ang mabigat na lupaing luwad kapag umuulan. Sa simula, nagkukumpulan ng tubig sa ibabaw, hindi makatagos ng malalim. Pagkatapos, sa ilalim ng matinding sikat ng araw, mabilis na natutuyo ang lupa at nagiging matigas na balat na nabibitak, sinisira ang maliliit at marupok na ugat ng halaman. Ngunit babaguhin ng diatomite ang lahat ng ito. Kapag nahalo sa lupa, ang bawat mikroskopikong butil ng diatomite ay nagsisimulang kumilos bilang isang maliit na imbakan ng tubig. Sa panahon ng pagdidilig o pag-ulan, mabilis na sinisipsip ng diatomite ang labis na kahalumigmigan, pinipigilan itong mamuo sa paligid ng ugat o sumingaw lamang sa ibabaw. At pagkatapos, kapag nagsisimulang matuyo ang lupa, dahan-dahan at unti-unti nitong ibinabalik ang naipong tubig pabalik direkta sa mga ugat ng halaman. Sa gayon, nagsisilbi ito bilang isang natural na tagapamahala ng kahalumigmigan. Bilang resulta, mas madalang na ang pagdidilig ng mga taniman at mas madaling nakakayanan ng mga halaman ang mga panahon ng tagtuyot. Ang inyong lupa ay hindi na matutuyo ng husto at magiging parang bato. Sa halip ay mananatili itong katamtamang basa sa mas mahabang panahon. Bukod pa sa mga nabanggit, may isa pa itong napakahalagang katangian, ang kakayahan nitong panatilihin ang mga sustansya. Alam mo ba kung ano ang nangyayari kapag naglalagay tayo ng abono, lalo na yung liquid sa ordinaryo at siksik na lupa? Kapag umulan ng malakas o napasobra ang diligan, karamihan sa mga sustansyang yan ay nahuhugasan lang at bumaba sa mas malalim na bahagi ng lupa. Doon, hindi na kayang abutin ng ugat ng halaman. Ang resulta, para lang tayong nagsasayang ng pera at pagod. Pero huwag kang mag-alala dahil may solusyon ang diatomite dyan. Parang isang espongha, sinisipsip nito hindi lang ang tubig, kundi pati na rin ang tubig na may dissolved na nutrients. Yung mga abono natin tulad ng nitrogen, phosphorus, potassium, at iba pang microelements. Parang mini-store niya ang mga nutrients sa kanyang maliliit na butas, kaya't hindi agad maanod or mawala sa root zone. At kapag kailangan na ng halaman, dahan-dahan niya itong ibinabalik sa kanila, kasama ng moisture. Bilang resulta, nagiging mas epektibo ang bawat paglalagay mo ng abono.
Nakukuha ng halaman ang balance at pangmatagalang sustansya na siguradong makikita mo sa kanilang paglaki, ganda ng bulaklak, at syempre sa dami at kalidad ng iyong ani. Ngayon, dumako na tayo sa pinakakasyasya at marahil pinakamahalagang usapin. Paano ba natin ilalagay ang kahangahangang pulbos na ito sa lupa nang hindi na kailangan pang magbungkal o maghukay ng husto at nakakapagod? Dahil ang buong ideya ay para mapagaan ang buhay, hindi para madagdagan pa ang gawain. At dito, mayroon tayong magandang balita. Ang paraan ng paglalagay ng diatomite ay napakasimple at napakatalino. Hindi na natin kailangan ng pala. Kalimutan na ang pagbaligtad ng mabibigat na lupa. Gagamitin natin ang tinatawag na Surface Application Method, ang paraan ng paglalagay sa ibabaw ng lupa. Ito ay perpektong akma sa konsepto ng natural na pagsasaka. Ang esensya ng pamamaraang ito ay hindi natin kailangan guluhin ang natural na istruktura ng lupa at higit sa lahat, hindi natin maaabala ang mga kapaki-pakinabang na nilalang na naninirahan dito. Sa halip, tutulungan lang natin ang kalikasan na mas magawa ng mas mahusay at mas mabilis ang kanyang trabaho. Napakadali lang nito, kaya kayang-kaya ito ng kahit sino, anuman ang edad o pisikal na kalagayan. Ang buong proseso ay aabutin lamang ng ilang minuto, ngunit ang magandang resulta ay magpapasaya sa inyo sa loob ng maraming taon. Kaya, halina't alamin natin ang simpleng prosesong ito, hakbang sa bawat hakbang. Kung gayon, paano nga ba ito ginagawa sa aktwal? Napakadali lang. Ang kailangan nyo lang gawin ay kunin ang ating pulbos ng diatomite at pantay na ibudbod sa ibabaw ng lupa. Isipin nyo na parang nagbubudbod kayo ng asin sa isang malaking salad o kaya naglalagay ng powdered sugar sa ibabaw ng cake. Ang galaw ay dapat magaan at parang inilalayag lang. Maaari itong gawin ng mano-mano sa pamamagitan ng pagsalok ng pulbos mula sa sako o gumamit ng maliit na salaan para mas pantay at maayos ang pagkalat. Pwedeng budburan ang kahit anong bahagi ng inyong hardin, mga bakanteng plot na inihahanda nyo para sa pagtatanim, lupa sa loob ng greenhouse, mga paligid ng puno at palumpong, mga taniman ng pangmatagalang bulaklak, at maging sa inyong damuhan. Kung may nakatanim na, walang problema. Ibudbud lang ng dahan-dahan sa pagitan ng mga halaman, iwasang tamaan ng mga dahon.
Ayan na, tapos na ang inyong gawain. Walang yumuko, walang nakakapagod na trabaho. Para lang kayong naglakad-lakad sa inyong bakuran na may dalang sachet ng mahiwagang pulbos. Dito na nagtatapos ang inyong pisikal na gawain. Mula rito, ang mga tunay na agronomist at masisipag na manggagawa ng hardin na ang gagawa ng kanilang bahagi. At dito na magsisimula ang tunay na himala na mangyayari nang hindi na tayo kailangan pang manghimasok. Ang buong proseso ng paghahalo ng diatomite sa lupa ay ipinauubaya na natin sa mga pangunahing kaibigan ng bawat hardinero. Sino sila? Siyempre, ang mga bulate at ang tubig mismo. Kapag naikalat mo na ang pulbos, ang unang pagdidilig o ulan ay sisimulang dalhin ang mga butil nito papasok sa itaas na patong ng lupa. Pipilantik ang tubig sa lupa at kasama nito ay dadalhin ang maliliit na butil ng diatomite. Ngunit ang tunay na masipag na nagtatrabaho ay ang mga bulate. Sa kanilang paggalaw, patuloy silang gumagapang sa lupa, lumulunok ng lupa at ipinapadaan ito sa kanilang katawan. Sa ganitong paraan, natural nilang hinahalo ang ibabaw na bahagi ng lupa. Dinadala ang mga butil ng diatomite ng mas malalim pa. Araw-araw, linggo-linggo, magpapatuloy ang prosesong ito. Unti-unti, bawat patong, ang istruktura ng iyong lupa ay gaganda. Hindi ito agarang resulta tulad ng paghuhukay, kundi isang maingat at higit sa lahat, natural na proseso ng pagpapabuti ng kalusugan ng lupa. Hindi mo sinisira ang buhay ng lupa. Sa halip, lumilikha ka ng mas komportableng kondisyon para dito at ang lupa mismo ang tutulong sa iyo na makamit ang pinakamahusay na resulta. Bago pa man tayo lumalim, dispatsahin na natin ang isang napakapopular na maling akala na maaaring nasa isip ng marami. Marami ang nagkakamali at iniisip na ang diatomite ay isa na namang uri ng abono o pataba tulad ng azophosca o superphosphate. Maliit ang inyong pagkakaintindi kung ganoon. Mahalagang maintindihan na ang diatomite ay hindi pagkain ng halaman. Ang pangunahing layunin nito ay hindi para busugin ang halaman, kundi para gumawa ng komportableng tahanan o kapaligiran para sa kanila. Ang tamang tawag dito ay soil improver o pampabuti ng lupa, o gaya ng tawag ng mga eksperto sa agrikultura, soil conditioner o conditioner ng lupa. Ang pangunahing halaga nito ay nasa kakayahan nitong pagandahin ang pisikal na katangian ng lupa.
Pinapalambot nito ang lupa, ginagawa itong mas madaling makasipsip at makapagpanatili ng tubig, at mas maginhawa ang paghinga ng ugat dahil sa mas mahusay na daloy ng hangin. Oo, totoo. Naglalaman din ito ng silicon na madaling makuha ng halaman. Isang magandang uh, bonus ito dahil pinapalakas ng silicon ang mga cell wall ng halaman, kaya mas nagiging matibay sila laban sa sakit at peste. Pero tandaan, bonus lang yan, hindi ang pangunahing tungkulin o layunin nito. Kaya, tandaan ito, ang diatomite ay hindi pwedeng ipangpalit sa paglalagay ng compost, vermicompost, or chemical fertilizers. Bagkus, nagtatrabaho ito kasama ng mga nabanggit na pataba para lumikha ng perpektong kapaligiran, kung saan mas magiging epektibo ang pag-absorb ng halaman sa mga sustansya mula sa mga iyon. Isipin ninyo, ang diatomite ang gumagawa ng komportableng bahay para sa halaman at ang mga abono naman ang pagkaing dinadala ninyo sa bahay na yan. Tulad ng sa anumang bagay, mahalaga ang prinsipyo ng pagiging maingat dito. Huwag kang magdagdag ng labis. Bagamat ang diatomite ay natural at ligtas, hindi pa rin magandang sobrahan ang paggamit nito. Ang labis na dami ay maaaring bumaba ang antas ng sustansya ng lupa. Ngunit huwag kang mag-alala, mahirap magkamali dito. Mayroon tayong simple at subok na patakaran na dapat sundin. Sa karaniwan, upang mapabuti ang istruktura ng lupa, sapat na ang paglalagay ng one hundred hanggang two hundred gramo ng diatomite bawat metro kwadrado. Sa madaling salita, ito ay katumbas ng mga isa o dalawang karaniwang baso na may two hundred mililitro bawat metro kwadrado ng iyong taniman. Kung mayroon kang napakabigat at napabayaang lupa na luwad, maaari kang bahagyang magdagdag ng kaunti, ngunit siguradong hindi na kailangang lumampas sa one hundred to five hundred gramo bawat metro kwadrado. Ikalat lamang ang inirerekomendang dami sa ibabaw ng lupa at sapat na iyon para simulan ang proseso ng pagpapabuti nito. Sa bandang huli, maaari ka nang maglagay ng maliliit na maintenance na dosis minsan sa bawat ilang taon dahil ang pangunahing trabaho ay nagawa mo na sa unang paggamit pa lang. Pero heto ang pinakakamangha. Pag-isipan nyo ito.
Hindi lang kayo basta nagdaragdag ng pulbos sa lupa. Naglalagay kayo sa inyong hardin ng milyon-milyong mikroskopikong fossil na ang edad ay umaabot sa milyon-milyong taon. Ito ay mga piraso ng sinaunang karagatan na ngayon ay nagtatrabaho para sa inyong ani. Ang pinakamalaking pagbabago sa kwentong ito ay ang pinakamabisang solusyon para sa pagpapaluwag ng lupa ay nilikha mismo ng kalikasan. Matagal na bago pa man lumitaw ang tao. At ang nakakagulat pa, dalawa agad ang silbi nito. Pinapabuti ang istruktura ng lupa at pinoprotektahan laban sa mga peste. Hindi ito simpleng life hack, kundi isang pagbabalik sa matatalinong mekanismo ng kalikasan. Kaya buod natin, ang sikretong pulbos na nagpapabuhaghag sa lupa na parang tinapay ay ang garden diatomite. Pinapalambot at pinapabuhaghag nito ang lupa ng hindi na kailangang bungkalin, nagpapanatili ng moisture, tumutulong sa pag-absorb ng abono, at kahit nagtataboy ng ilang peste. Isa itong simple, ligtas, at pangmatagalang solusyon para sa mga gustong magkaroon ng malusog na hardin ng walang labis na pagod. Maraming salamat sa panonood ng video na ito hanggang dulo. Kung nakatulong ito sa inyo, pakipindot naman ang like at mag-subscribe sa channel para hindi mapalampas ang iba pang sikreto sa paghahardin. Ngayon, isang katanungan para sa inyo. Nakagamit na ba kayo ng diatomite sa inyong hardin? O baka naman mayroon kayong sariling subok na paraan para maging malambot at mataba ang lupa? Ibahagi ang inyong karanasan sa comments. Napakasarap basahin ang inyong mga insight.